Ba't ganyan ginagawa nila? Sabi nila kung wala nang talaga ng tubig na kwan, hindi nila, yung ganyan, niloloko nila ang tao. Panluloko yung ginagawa nila. Magbabayad ka ng wala mo, hindi mo naman nagagamit yung tubig. Ganyan ba yung kwan ng tao, may isip na nagkukuwan sa tubig? Binabayaran mo yung hindi mo naman nagagamit. Sabihin nyo nga po kung ba't makatwiran yung ginagawa nila.
We can't deny the fact naman na nagkukulang po talaga, meron po talaga na water shortage dito sa Antipolo. Pero bagaman ganun nga po yung sitwasyon, hindi naman din po kami nagkukulang. Sa katotohanan po niyan, halos hindi na rin po kami natutulog para po masolusyonan talaga namin yung problema dito kay Antipolo, especially dito sa Antipolo, sa Rizal branch po namin.
Kamakailan lang ay napaulat ang problema ng mga residente sa Antipolo City dahil sa matinding kakulangan ng tubig. Ang kanilang itinuturong may pagkukulang ay ang Centennial Water. Muling nakatanggap ang BraboNews ng ilang mga reklamo mula naman sa mga residente ng Sitio Talaga, Morong Rizal. Relocation site rin na hindi nalalayo sa unang napaulat na may kakulangan ng tubig. Ayon sa mga residente, hindi magandang serbisyo ang kanilang natatanggap dahil napakabilis raw magputol ng tubig at matagal naman at may kamahalan ang rekoneksyon. Kung minsan, marumi rin daw ang tubig at palaging walang tubig tuwing holidays. Kaya naman pahirapan ang mga residente sa pag-iipon ng tubig tuwing Kapaskuhan at magbabagong taon. Ayon rin sa mga residente, taong 2017 pa ang problemang ito. At ang kanilang itinuturong kumpanya na nagsusupply sa lugar ay ang Centennial Water Resource. Ang kumpanyang napaulat rin na hindi nagsusupply ng maayos sa Barangay San Jose, Antipolo City.
Napakahirap po ng tubig dito sa lugar namin. Totoo po yan. Mula nung tumira ako dito, ganyan na nangyayari. Eh, mga iba dito, may sakit pang iba, wala pang tubig. Sa init ng panahon ngayon. Ba't ganyan ginagawa nila? Sabi nila kung wala nang talaga ng tubig na kwan, hindi nila, yung ganyan, niloloko nila ang tao. Panluloko yung ginagawa nila. Magbabayad ka ng wala mo, hindi mo naman nagagamit yung tubig. Ganyan ba yung kwan ng tao, may isip na nagkukuwan sa tubig? Binabayaran mo yung hindi mo naman nagagamit. Sabihin nyo nga po kung ba't makatwiran yung ginagawa nila. Nananawagan po ako sa inyo na may katungkulan sa lugar na ito ng Blue House. Gusto po namin humingi sa inyo ng tulong kung pwede lang po.
Pakiremedyoan nyo lang po yung nangyayari sa amin dito, sa lugar na ito. Wala po, ang mahirap. Ako, matanda na po ako, eh, ganito. Wala, antes na maligo ka, hindi ka po makaligo dahil wala pong tubig dumarating eh. Ganyan na lang po palagi. Maski anong kwan po, totoo po yung pinagsasabi ko dito. Hindi ako nagkukan. Kaya nga po yung misis ko, umalis dito eh. Pumunta na lang po sa Manila. Ako na lang po mag-isa eh. Dahil wala pong tubig na nakukuha dito sa bahay. Siyempre, kung dagdag pa siya maggamit ng tubig, wala na pong mangyayari. Ganyan. Katindi po dito.
Ang Centennial Water Resource ay nagpahayag na ng kanilang panig tungkol sa isyong ito. Nakapanayam namin si Engineer Gabriel Austria III, ang Senior Project Engineer Department Head ng Centennial Water. Ayon sa kanya, puspusan ang kanilang paggawa ng mga solusyon sa problemang napapaharap sa kanila at sa mga residente. Nanghihingi naman ng pasensya at pang-unawa ang kumpanya para sa kanilang mga consumer dahil hindi naman na raw magtatagal ang ganitong sistema.
So ayun nga, we can't deny the fact naman na nagkukulang po talaga, meron po talaga na water shortage dito sa Antipolo. Pero bagaman ganun nga po yung sitwasyon, hindi naman din po kami nagkukulang. Sa katotohanan po niyan, halos hindi na rin po kami natutulog para po masolusyonan talaga namin yung problema dito kay Antipolo, especially dito sa Antipolo, sa Rizal branch po namin. So si Centennial Water, gaya nga po ng sabi ko, dire-diretso po yung ginagawa naming analysis and also planning po kung paano po namin masusolusyonan yung water shortage namin dito sa Antipolo, Rizal. Sa katotohanan po niyan, nakipag-collaboration po kami sa iba't ibang mga private institution na kung saan sila po yung tumutulong sa amin para ma-analyze po namin, mapag-aralan po namin yung mga wells namin. Nandyan po yung nakipag-collab po kami sa isang private institution, hindi lang po namin mababanggit sa ngayon kasi meron po kaming non-disclosure agreement. So, kasama rin po dyan si Manila Water, andyan din po si Laguna Water, andyan din po yung Exotherm. Si Manila Water po, meron po kaming naging usapan. First is yung 2.9 kilometer. Pwede po kami mag-tap dun sa 2.9 or 5 kilometer, pero mas inaprubahan po nila yung 5 kilometer. Actually, nabigay na po namin yung proposals namin doon. But then, up until now, under analysis pa rin po ng management. Yun po kasi mga projects na to, hindi na naman 24 hours, isang click, andyan na agad eh. Masusolusyonan na agad natin yung problema. So, gaya nga po, yung Laguna Water, nag-conduct na rin po kami dito ng mga walkthroughs, pinag-aralan po namin yung mga well namin. And also, ito yung pinakamaganda, si Exotherm po. Kay Exotherm naman, ang pinopropose namin dito is surface water.
Kasi sa analysis namin, mga engineers po, ang pagdidrill po kasi ng well, explore lang yan, exploratory lang yan. So hindi po natin masasabi na after ilang years nandyan pa rin. Kasi walang unlimited po sa ilalim natin eh. Hindi natin alam yung sitwasyon. Hindi natin alam yung water table doon. So hindi kami nag-stick lang dun sa mga wells namin. So kaya nga pinopropose namin tong project na to, yung pagkukuha na namin ng bulk water supply which is from surface water katulad ng ilog na kung saan nandyan na yung ilog. Kitang-kita natin na malaki yung malawak yung katubigan na pwede namin mai-supply dun sa mga concessionaires namin. Kasi kami dito si Centennial Water, meron kaming mandato from the government to serve the people. So andito kami, kaya kahit ganito pa man, alam namin mahabang panahon na po na problema yung tubig, hindi namin sila iniiwan. Andito pa rin po kami patuloy na humahanap ng mga solusyon para po maibigay namin yung safe, potable and clean water sa mga tao. Ang sa amin lang po, sana kami sinasamahan po namin kayo kahit ganun ka problema, hindi po namin kayo iniiwan. Ang sa amin lang po, ngayon po na nakalatag na po yung programa namin, nakalatag na yung proyekto namin, sana patuloy nyo pa rin po kaming samahan at unawain nyo po yung sitwasyon namin kasi ang sa amin lang din naman po, andito po kami, sabi ko nga po, na meron po kaming mandato from the government to serve the people. Hindi po namin kayo iiwan. Sa katunayan po niyan, andito yung proyekto namin. Bigyan nyo lang po kami ng mas malawak pa na panahon na sure kami na makakapagbigay kami ng safe, potable, and clean water sa inyo.
Josh De La Cruz, BraboNews.